Ang mga tensyon sa pagitan ng Maynila at Beijing ay tumataas pagkatapos ng mga ulat na ang Pilipinas ay may plano na palakasin ang presensya ng militar nito sa pinakahilagang lalawigan ng Batanes, na matatagpuan lamang sa isandaan at siyamnapung kilometro sa timog ng Taiwan sa Bashi Channel. Ang U S at ang Pilipinas ay nagsagawa ng mga pagsasanay sa dagat sa rehiyon, na nagpapakita ng patuloy na pagsisikap na palakasin ang kooperasyon sa pagitan ng dalawang militar, ayon sa isang pahayag. Dumating ang mga pagsasanay ilang araw lamang matapos na tawagan ni Kalihim ng Depensa ng Pilipinas na si Gilberto Teodoro, ang Armed Forces of the Philippines na palakasin ang mga kakayahan sa depensa at dagdagan ang mga tropa sa Batanes Province. Kasunod ng anunsyo ni Teodoro, nagbabala ang tagapagsalita ng Foreign Ministry na si Wang Wenbin ng China, na dapat iwasan ng Maynila ang paglalaro ng apoy, sa pamamagitan ng pagpapalakas ng defensive posture nito sa isang rehiyon na malapit sa Taiwan. Nang sumunod na araw, inihayag ng militar ng China na nagsasagawa sila ng regular na patrolya sa karagatan ng South China Sea na inaangkin ng Manila at Beijing. Bilang tugon sa mga komento ni Wang, sinabi ng tagapagsalita ng Kagawaran ng Pambansang Depensa ng Pilipinas na si Arsenio Andolong, na walang negosyo ang China na nagbabala sa Pilipinas tungkol sa kung ano ang ginagawa nito sa loob ng teritoryo nito. Idinagdag niya na ang mga pananalita tulad ng mga mapanuksong aksyon ni Wang at China sa rehiyon ang mga pangunahing dahilan kung bakit hindi nagtitiwala ang mga Pilipino sa China. Ang patuloy na diplomatikong alitan sa pagitan ng Maynila at Beijing ay kasunod ng mga buwan ng tumataas na tensyon at pag-alit na engkwentro sa South China Sea, partikular sa mga tropang Pilipino na nakatalaga sa Scarborough Shoal. Ang mga tensyon ay malamang na tumaas lamang dahil ang Batanes Province ay nakatakdang mag-host ng twenty twenty-four Balikatan Military Exercises sa taong ito, na karaniwang ginagawa tuwing spring. Ang Balikatan Exercises ay ang pinakamalaking taunang joint military exercises na gaganapin ng Pilipinas at U S, at mula noong twenty fourteen ay sumali na rin ang isang contingent mula sa Australian Defence Forces. Iniulat na ang French Navy ay nagpaplano na magpadala ng isang contingent na sumali sa ilang mga pagsasanay, ayon sa direktor ng Armed Forces of the Philippines Joint and Combined Training Center. Ang twenty twenty-four Balikatan Exercises ay inaasahang mas malaki kaysa sa twenty twenty-three iteration, na pinakamalaki hanggang ngayon na may mahigit labimpitong libo't anim na raang service personnel mula sa Pilipinas, U S, at Australia. Kung sakaling magkaroon ng potensyal na pagbara o pagsalakay sa Taiwan ng China, ang Bashi Channel at ang mga isla ng Batanes ay maaaring magsilbing kritikal na punto ng pagtatanghal para sa militar ng U S o iba pang mga kaalyado upang magbigay ng materyal na suporta at tulong militar sa Taiwan.